Hi guys! Good morning! Welcome back to another vlog. Ito ano lang to, random vlog lang to. <laughs> Charis, random vlog. Random lang, random lang ito mga inday habang nagkakape ako ngayon and papasok. Second day ko na ito sa aking um, work and then uh, bukas off na naman. Higop lang tayo ng, ano, ng kape. Naisip ko lang tong i-content para magising yung mga uh, kapwa kababayan natin, mga kapwa O F W natin, kung uh, ano ba na, ano na, twenty twenty-four na die. <laughs> Bakit nga ba, based nga sa title ng video na to, makikita ninyo, ito ay tit- um, ang title nito ay, bakit nga ba hindi nakakaipon ang isang O F W dito sa abroad? Okay, gusto ko lang magbigay ng um, ano to, opinion. Mm, tamaan na yung tamaan. <laughs> Tamaan na yung dapat tamaan, di ba? Bala kayo. <laughs> Charis, joke lang yun. <laughs> Bakit nga ba hindi nakakaipon ng isang O F W? Ako po, O F W na ako since twenty sixteen. So, ilang years na ba akong O F W? twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty, one, two, three, four. So, ngayong June, magi eight years na ako bilang isang O F W. And masasabi kong, charis! <laughs> Masasabi kong nakaipon naman ako maski papano. So, uh, nag-isip, nag-isip ako kung ano, ano nga ba yung dahilan kung bakit yung mga ibang O F W ay hindi nakakaipon. Diba? Bakit nga ba hindi nakakaipon itong mga O F W na more than ten years na, more than twelve years na, tapos uuwi sa Pinas, luhaan, wala, zero die. At ang masama pa nito, um, wala na ngang ipon, parang pinapalabas pa pa sa iba. Kung magkwento yung taong yun, wala na ngang ipon, is that kung magkwento siya, eh parang napaka-wealthy niya. Or pinapaniwala niya yung sarili niya na may pera talaga siya, di ba? At milyonarya. <laughs> Charis, joke lang yun. <laughs> Di ba? O kaya pinap inano niya, kino-convince niya yung sarili niya na okay lang to. Charis. Ito yung, ano ba yan, Nurse Khan? Huwag mo nang pahabain yung itong video na to. Diretso ka na sa, direct to the point na. Ayan, ito yung mga tatlong dahilan. Number one, ito talaga ha, na-observe ko talaga to. Sa halos lahat ng mga nakakasamang, nakakasama kong O F W from Saudi hanggang sa mapunta ako dito sa Amerika. Sobra, sobra kung magbigay sa pamilya. Sobra, sobra. Well, naiintindihan ko naman yung point na dapat tumulong, 'di ba?
Tumulong tayo hanggat maaari sa ating pamilya. Lalo na kung yung uh, parents natin ay eh, walang trabaho. Naiintindihan ko talaga yun. As in, nakakaloka. Diba? O kaya yung parents natin is hindi na kayang magtrabaho, nasa sixty-five na or seventy na. Naiintindihan ko yun. Um, yung mother ko nga pa-retire na eh. So, sooner or later, magiging responsible na rin ako, diba? Ngayon, sumasweldo pa siya, pero pag nag-retire yan, though merong pension, pero yung pension hindi naman agad magkikick in. So, most probably in the coming years, magiging ano na rin ako. Pero, wag natin ibigay lahat sa pamilya. Kasi, unang-una, number one, <laughs> mga inday, isipin mo, ikaw yung kumakayod. Ikaw yung nagtatrabaho. Katawan mo yung pinapagod mo. Katawan mo ay tumatanda. So, hindi habang buhay makakapagtrabaho ka. So, wag lahat, wag lahat-lahat ng sweldo. Kunyari, yung sweldo mo is two hundred thousand or one hundred thousand, ninety thousand bigay sa pamilya. Hindi naman pwede yun. Dapat magtiis, magtiis yung pamilya o yung uh, sinusuportahan mo sa kung ano lang yung kaya mong ibigay. Hindi, hindi mo kailangang magbigay ng naaayon sa gusto nila or sa, sa pangangailangan nila. Kunyari, kung for me, ah, yung formula dapat is nasa ten to twenty percent lang. So, para sa akin, kung sumusweldo ka ng mga one hundred thousand, dapat ang ibigay mo sa pamilya is... Dapat yung ibigay mo sa pamilya mo is mga ano lang, ten thousand or fifteen thousand lang. So, kung sinasabi nilang hindi yun naabot, nasa sa kanila na yon kung paano mo or paano nila pagkakasyahin yung ten or fifteen thousand. Hindi mo na problema iyon sa palagay ko. Okay? So, kung kailangan nilang magtipid, mag-budget, baguhin ang kanilang meal plan, baguhin ang ganito, wag, uh, wag masyadong madalas magpagupit, wag masyadong madalas mag-shopping or kung ano man, ibahin, um, you know, kung, kain- kung kinakailangan, minsanan lang mag-grocery kas, kada isang buwan or minsanan lang mag-grocery kada two weeks, dapat gawin nila yon. Kasi yun lang yung kaya mong ibigay for now. Kasi dapat binibigyan mo rin yung sarili mo, 'di ba? Binibigyan mo rin yung sarili mo ng pera, hindi lang para gastusin, kung hindi para, kunyari, ganit thirty percent nasa investment, twenty percent nasa bills, twenty percent sa ganito, emergency fund, sa ganito, uh, ten percent naman. Yun, hinahati-hati mo dapat yung pera. Hindi lang puro sa pamilya. Kasi at the end of the day, kahit kapatid mo pa yan, kahit nanay mo pa yan, kahit ano mo pa yan, Yes, tutulungan ka niyan kapag nagka-problema ka. Pero ang number one na kaagapay mo, ang number one na kasama mo kapag nagka-problema ka, sarili mo. Sarili mo, mga inday, as in. Hindi ko sinasabing magiging mag-isa ka pagdating ng, you know, uh, kagipitan. Pero, lalo na kung nasa abroad ka, sarili mo lang ang dadamay sa sarili mo. Charis! <laughs> Yun, di ba? Huwag sobra-sobra, mga inday, as in. Kung hindi mo aalagaan yung sarili mo, kung hindi mo i-, um, ano to, you will never pay off yourself, like for a vacation, for relaxation, stress reduction. Paano mo sila alagaan kung sarili mo nga hindi mo kayang alagaan, di ba? <laughs> Charis, joke lang yon. Baka ang dami na namang tamaan dito sa vlog ko na to, ah. As in, nakakaloka. <laughs> O M G. Ayan. Talon na tayo sa pangalawang rason kung bakit hindi nakakaipon ng mga O F W. Pangalawa. Ay, wag muna tayo magpangalawa. Ito, ito sasabihin ko lang sa inyo, ah. For me, sa aking opinion, ang obligasyon nyo lang, hindi naman sa obligasyon, ang nararapat lang ninyong bigyan or, you know, uh, i- i-pay up or mag-give back is parents ninyo at saka anak ninyo. Kapatid or kahit sino man, hindi ko sa inaano yung mga kapatid ninyo. Okay lang naman magbigay ng paminsan-minsan, pero hindi dapat buwanan. Okay? Lalo na kung may pamilya na. Kakapal ng mukha. Charissa, <laughs> joke lang yun. Ayan, pangalawa, naku, ang dami na namang babash sa akin, Charis. Pangalawa, nag-iiba ang lifestyle pagdating sa abroad. O, di ba? Nag-iiba. Kunyari, kung nasa, kung nasa, nung nasa Pinas pa, nurse pa sa Pinas, or kung ano man yung trabaho, whatever job that you have in the Philippines, uh, okay lang sa kanila yung bench, yung Penshoppe, parang ano na yan, parang high class brand na sa kanila, parang high-end brand na para sa kanila. Pero pagdating sa abroad, ayaw na day. Para ang tingin sa mga bench, Penshoppe, Natasha, <laughs> mga ganon, M S E. Ang tingin sa mga ganong brand, eh ano na siya, parang mm, Jologs, mga ganyan. Ang gusto, mga ano lang, mga Coach, M K, hindi pa pang level up, ah, hindi pa pang L V. Mga Coach, mga ganyan, mga Lacoste, yung mga mamahalin, yung mga sobrang mahal kesa sa local Filipino brands na nasa Philippines. So, ganun, iniiba yung lifestyle. Tapos, uh, ayaw nang magluto, kumakain sa mga mamahaling restaurant.
Ang palaging sinasabi is uh, mauubos naman yung pera at the end of the day, um, mga ganon. Mga ganong ano, um, mentalidad. Meron kasing mga tao na fe- kung feeling nila na parang, eh, ang dami, ang, ang dami ko ngang pinapadala sa ano, nagwawaldas nga yung nasa Pinas. So, magwawaldas ka na rin. <laughs> Ganon. 'Di ba? So, dalawa na kayong nagwawaldas, ikaw at yung sa Pilipinas. Ano pa yung matitira sa sahod mo kung parating waldas? So, iyon. Um, ang pinanghugutan nito, um, sa tingin ko is, um, di ko alam kung ano. <laughs> Charis. Sabihin ko na nga, nakakaloka. <laughs> Sosyalera, social climber in short. Napaka-social climber. Tumaas yung standard. So, kapag tumataas masyado yung standard mo kesa sa ano no, sa sahod mo, talagang hindi ka makakaipon. Ang makakaipon lang yung mga taong nagli-live below their means but within their needs. 'Di ba? Hindi ko sinasabing um, pabayaan mo yung sarili mo, sobra mong tipirin yung sarili mo, wag mong pakainin yung sarili mo, but at least live below your means. It means kung eighty thousand yung sahod mo, dapat you are only living at like thirty to forty thousand. Pero dapat yung thirty to forty thousand na ginagastos mo para sa sarili mo or para sa pamilya mo is within your needs. Nasa, naayon or sumasakto sa iyong pangangailangan. Kasi kung sobra sa pangangailangan mo, it only means nagpapakasosyal ka, 'di ba? You are trying to impress someone that you don't even know and like. 'Di ba? Merong mga taong ganyan, bumibili ng bahay ng sobra sa kanilang pangangailangan kasi nahihiya silang sabihin ng ibang tao na nakatira sila sa ganitong bahay lang. At yung pumupuna is nakatira sa mga magagandang bahay. Hindi ko sinasabing huwag ninyong i-treat yung sarili ninyo, tumira kayo sa bahay kubo, hindi ganon. Okay? Kung kaya nyong tumira sa mga ganong luxurious na, uh, ano to, na mga tirahan, kung kaya nyong uh, bumili ng mga ganong bagay, why not, diba? Pero at least, every month, i-prioritize ninyo yung inyong ipon at investment. Okay? Hindi puro eme. Kasi kunyari, kung kumikita kayo ng one hundred thousand tapos you are living at around eighty to ninety thousand or ninety to a hundred thousand, Para saan pa at nag-O F W kayo? Para, para saan pa at nag-ano kayo? Nagtatrabaho kayo sa ibang bansa? Tinitiis nyo yung lungkot, hirap, yung mga pagmumura ng ibang lahi para lang makuha yung perang iyan. Diba? Parang baliwala din. So, kung baliwala din yung pag-O F W nyo, ten years na, twelve years na, aba, da, mag-isip-isip kayo. Kailangan ko na bang umuwi at doon na lang ako sa Pinas? Diba? Kung wala rin namang nangyayari. Ito real talk lang ito ha, huwag kayong magagalit. Number three, ang pinakahuli, uh, ay walang proper, proper money management. Hindi marunong mag-budget. Marami sa mga O F W ang hindi marunong mag-budget, as in, sobra. Walang kaalam-alam kung papaano mag-budget. Kung nakakaipon man, hindi alam kung saan ilalagay ang pera. Kaya nga maraming nabibiktima ng mga Ponzi scheme or mga investment scam kasi maraming mga O F W ang nakakaipon naman pero hindi alam kung saan ilalagay ang pera. Kaya kapag may nag-approach sa kanila, ilagay mo sa ganito, ilagay mo sa ganyan, gora agad. Eto na, nandito na ang sampung milyon ko. O, di ba? Sasabihin ng, ng, ano, ng scammer, kikita ito ng ten percent, twenty percent kada buwan. O, di ba? Marami sa mga O F W, hindi nila alam kung saan nila ilalagay yung pera. Or, kung hindi man nakakaipon, hindi alam kung paano mag-budget buwan-buwan. Hindi alam kung paano pagkasyahin. O, di ba? So, at the end of the month, yung parang tatanungin mo sa sarili mo, saan napunta yung one hundred fifty thousand or two hundred thousand na swinweldo ko? Kasi nga, wala. Walang kaalam-alam kung saan napupunta yung pera, na saan napupunta yung sweldo, di ba? Dapat alam mo kung ano. Dapat mga inday, alam mo kung ano yung pumapasok at lumalabas sa iyong pera. Diba? Kung may pumasok na one hundred thousand, magkano yung lumabas? So kung lumabas ay sobra sa sixty to seventy percent ng sinasahod mo kada buwan, eh, feeling ko dapat magtanong-tanong ka na eh. Tanungin mo yung sarili mo, paano ba ako makakaano, makakapagpalabas lang ng at least thirty to forty percent sa sahod ko? Hindi yung lumalabas is nasa eighty to, tapos yung natitira lang twenty percent. Kung minsan wala pa, abonado pa. Diba?
Mahalin ang sarili, i-give back yung sarili, mga inday. Pay off yourself. Promise, walang tutulong sa'yo kung hindi sarili mo. Kahit sarili mo pang mga magulang. Tandaan mo yan. Ito talaga, ito! Ipasok mo sa kokote mo, mga inday, as in. Ka- kung kailangan kang itapat yung mukha ko para, itapat ko yung mukha ko sa ano, sa camera para lang magising ka sa katotohanan. 'Di ba? Kung bakit hindi ka nakakaipon. Ayan. Mm, mm, mm. Charis. Pa-cute lang. <laughs> Charis. Ay, nakakaloka. Ayun, mga inday, as in, sana makaipon na kayo ngayong twenty twenty-four or bago man lang mag-end yung twenty twenty-four, eh mahimasmasan na kayo kung bakit hindi kayo nakakaipon, di ba? Ilang dekada na kayong nagtatrabaho bilang O F W. Naawa ako. Naawa! Charis! Ayan. So, wag, wag masyadong, ano, tandaan lang ang tatlong bagay. Wag masyadong, wag sobrang magbigay sa pamilya, wag social climber, wag sobrang ibahin yung lifestyle. Kung dukha ka sa Pilipinas, maging middle class ka lang dito sa abroad. Pwede na yon. Hindi yung dukha ka sa Pilipinas, small laude ka sa abroad. Charis! Joke lang yun. Joke lang. <laughs> Ay, naku, baka maano tayo. Makasuhan tayo ng mga level-level na yan, ah. <laughs> Charis. <laughs> Diba? Kung mayaman, kung dukha ka sa Pilipinas, huwag magyaman-yamanan dito sa abroad, die. As in, mahiya ka sa balat mo. Charis, joke lang yon. Sige, mga inday. See you on my next vlog. Bye-bye!